Charang. So yan po ating sasakyan ngayon. Ang ating pong sasakyan, ang ating kotse na pinagbuhusan natin ang lahat ng ating pagod, hirap at pagtitipid para mabuo o para mabuno ang bayarin na 24,000 or 25,000 halos monthly sa loob ng 3 taon. Hindi po natin kinaya. Ay mabuti na nagtatapat sa inyo. Ang ating pong kotse ay nabatak. Eksakto pa naman sa birthday ng inay. Eh, wala ho tayo magagawa. So tuloy lang ang buhay natin. Kailangan nating kumayod at mag-vlog. Ang kanon ko naman, hindi rin ako marunong ng e-bike. Yung kotse nga, hindi natin ma-drive-drive eh. Ari pa. Naiingit nga ako kay Joseph at natuto siya mag-drive ng e-bike niya. Pero ito, hindi naman renta ito. Nagpahiram na ako kay Era. Tinulungan ako ni Era kasi siguro nahiya sa akin na gano'n na nagagamitin naman sa sasakyan nila kung okay pa. Ay di, idinilansya niya ako nito na pwede kong gamitin muna sa loob ng 3 months. So, tuloy ang ating kayod. Eh, makakabili naman tayo pa ulit ng ano. Makakabili pa ulit tayo ng sasakyan. Kakayanin natin yan. Sige, Dexter, let's go. Aray ko. <laughs> Ba't pagka nakadyat ka dyan?
Atras eh. <laughs>
May pakadyat eh. Pucha. Nakakakaba naman. Ay, ano kaya yan? Ibig ko sabihin ay charge.
Ay, oh, 3 bar, oh, 3 bar babago.
Nasaan dyan?
Ito yung bar ng battery yun.
Ay, pero ilan dapat ang full?
Ay, full ngayon, oh. Mamaya mababawasan, no.
Ah, full na yon. Diyos ko po.
Babago.
Baka tayo itirik sa kung saan lang dyan. Ay nako, smile lang tayo, smile. Ganun talaga. You can't have everything in life. May mga bagay na papasok, may bagay na mawawala. May mga bagay na mawawala, may mga bagay na darating. Positive tayo, may mga darating pa rin mga magaganda na ayos pa rin ang lahat. Tiwala lang. Trust sa ating Panginoon, faith, and kayod.
Bagong libibig na naman doon. Dalawa, oh. Ay, magkatabi ng inay.
Ha? Ay, bakit ba kasi inay yun ang
Magpipizza sila, tamang-tama, di pa tayo nakain.
Kain!
<laughs>
Wala.
Nandun rin, nakakagulat eh. Ayan, may dala din namang ano eh. May dalang ano ganyan, pizza.
Para ko sabi sa'yo, maraming tao nun.
Hello po, kain na.
Love you tatay, love you inay, love you tatay, love you inay.
Hati na kayo natutoy. Binili sa Melody ang bulaklak.
Oo, eh di dagdagan natin ng ice cream.
Ayun, so, ha?
May tinidor sila.
Oh, may tinador daw doon, so yun. Bibili kami ng ice cream. Nakakatuwa na yung mga apo. Hindi ko inaasahan na pumunta rito yung mga apo at mga pamangkin. Meron naman. Ay, tuyo.
Lagyan ba kayo ng makeup para ano?
Tuyo eh, tuyo. Kasi meron naman tayong singaw, sabi ni Dexter. Lagi na pa si Dexter yan, oh.
Meron naman eh.
Meron tayong singaw, yun.
Baka may nakain?
Ay, nako. Ang dami kong karakaramdaman.
Pasintabi ko sa nakain ha. Pasintabi pa sabi mo.
Okay, let's go. Bakit kinakajot-kajot? Bakit nakajot-kajot?
Electric kasi kung minsan nadidelay yung ano ng kuryente, yung pasok ng kuryente doon sa dinamo.
Ay, kanina pa kami pagayong gayon. Kanina pa kami pagkajot-kajot.
Electric.
Pag-urong at pag, ano, pag forward.
Sige, paghanapin na dito, no? Ayun, kakalayo din naman eh, oh. So, bunso, may ice cream dyan, oh.
Oh, bunso, ari, mga kutsara. Eh, kaya-kaya ari din eh. So, bumili tayo ng ice cream sa pinakamalapit yung ano dito, institusyon pagdating sa larangan ng ice cream, ang paghanapin ice cream.
Ay, kaya yan.
Pabunso, ay ice cream din eh. May mga cup daw kayo eh. Ah, meron na pala yan.
Ha? Ha? Ano kaya yan? Ba't kayo nalalagayan yan? Pihit yan, pihit.
Ang pinipit.
Ah, kapitan mo to, ang pipihit.
Hindi kaya.
Hindi mo kakayanin talaga.
Girl.
<laughs> Ah, wari, mahirap nga.
Ay, wari mahirap, wari nga. Walang bara-bara ko diyan. Wari ko eh. Ay,
Ha? Ice cream? Mga bata, dakot.
ay, mga apo na yung ibang yan. Malalaki na eh. Pagsisipag mag-aral ha, mag-aaral mabuti.
Oo.
Nag-aaral ka mabuti, bunso. Nag-aaral mabuti. Anong pangalan?
Si Marco.
Marco! Ikaw naman ay?
Si Princess.
Princess! Ari naman ay?
Si Jairo.
Ari naman ay?
Ryan.
Ito naman ay? <laughs> Ito naman ay? Si Kuya Kylie!
Si Kylie.
Kaya.
Nako, sobrang dilim. Ayan, mukhang uulan na naman. Ay, nako. Yun, kainis. So, ilang taon ang inay ngayon? 102. Ang bilis, ano po? Dahil nung siya ay nawala, ay 2 years. 2 years na lang 9 days siya nawala eh. Tapos nadagdagan pa uli ng 2 years after nung pagkawala niya. Eh, before agad. Ang bilis. Yung iba, lately pa lang nalalaman na wala ng inay. Pag napapanood na yung mga video call namin ng inay. And nakakatuwang isipin na yung video call namin ang siguro ay namumukod tanging video call na milyon-milyon ang mga nanood at mga sumuporta. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And dahil doon maraming naging sariling hukbo ng tagahanga ang inay. Kaya namimiss silang inay. Nagugulat sila at nalulungkot nang malamang wala na. Wala nang inay. Yun, namimiss ko ang inay syempre. Pero alam naman natin na kailangan natin mag-move forward, mag-move on. Na ang alaala niya ay nasa puso natin, ang kanyang pagmamahal ay nasa puso at isip natin. Pero yung katotohanan niya ay dapat ay tanggapin natin ng bonggang-bongga. At yun ay matagal na natin tinanggap. Kaya lang, syempre nga minsan, na napapa-emote tayo kasi alam ko naman nararamdaman naman ng lahat yan, mahal ang magulang tapos nawala na hindi ganun kadaling pigilin ang luha. Lalo na kapag naaalala natin sila, biglang sumasaglit sa ating isip, may nakita tayo isang bagay na nauugnay sa kanya, ganun. Kaya nga ako hanggang sa katapusan, hanggang sa huling hininga ko, edi andyan ako sa inay. Dadalawin lagi, inaalala lagi, pinagdarasal lagi. At saka ang tatay, <laughs> sa nakakalimutan ko ang tatay, sorry. Uminin ako ng inay. Uminin ako ng uminay. Ay magkasama nga pala sila ron. At sa bandang huli, sa aking kahuli-hulang hininga, sa huling hininga, edi doon din ako. Magkakasama kami tatlo, di ba bongga? Yun. And patawarin ninyo ako. Kasi meron akong i-confess. Yung ating pong sasakyan ay nakakapanghinayang talaga. Napamahal na rin sa akin yun. Bagamat hindi natin ituloy ang pagmamaneho, ewan ko nga ba, ay hindi natin kinaya. Hindi ko na kinaya. Hindi ko na kinayang magsinungaling sa inyo. <laughs> Ay, prank lang ho, practice. Oo, kasi yung iba eh. Ano ka naman, Ika? At hindi ka mag-ano ng ibang ano, o di yan. Gusto niya ng ganyan. Hindi naman. <laughs> <laughs> Wala na, push lang ako na <laughs> Asa mapakinggan na naman loko ng viewers. Prank. Sabagay, yung prank talaga ganun ang lolo ko ng viewers, diba? Hindi maganda. Pero testing lang naman po. <laughs> Wala naman tayong prank ever. Nag-prank na ba tayo? Hindi pa talaga. Hindi pa. Yung sa inyo na nag-doktor ako, yun ay paano lang, para maging masaya ating homecoming. So, parang prank ang dating, pero basically, yung intention talaga hindi prank si Inay, kundi para pasayahin. Ang sumunod natin prank ay parang sa beach, charing-charing na na-inlove ako dun sa Becky. <laughs> And then ito. Okay, so sorry po. <laughs> Pero tayo po ay magkakarakter na sa banda-banda riyan at doon malamang na tayo magkaroon ng mga prank moments. Although hindi natin uugaliin yan, syempre. Yung mga happy moments, mga just for fun pegs. Pero mangingibabaw pa rin syempre yung ating realidad. Kasi ang Robatology talaga ay my life, reality of an ordinary Filipino life, ordinary Pinoy life, average Pinoy life, na yung aking buhay na kumakatawa na sumasalamin sa buhay ng nakararami. Kaya natutuwa ako hanggang ngayon meron pa rin nanonood because nakikita nila minsan yung kanilang sarili o nakikita nila minsan ang mga kapitbahay nila sa akin. <laughs> Yun. So maraming salamat. Happy birthday, Inay! Ayun. Thank you, Lord. Maraming maraming salamat sa iyong walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. Anniversary po natin sa February 23. Baka mag-celebrate tayo ng 25, magla-live tayo. And then, i-announce ko sa inyo yung mga pagbabago sa Robatology. We were looking for, we have been, simula pa nung isang araw, looking for a place, yung isang square lang. Kasi pwede naman sa bahay, pwede dito. Di ba? Pwede kung saan. Pero mas maganda yung arena. Mas maganda yung isang square na pwede mo lagyan ng Robatology, TV, and then pwede mong iset up doon lahat. Computer, then monitor, and editing gadgets na pwedeng idagdag. Yung tipong office, yung tipong ano talaga na pwede akong magagawa doon. So, i-announce ko sa inyo kung ano yung ating mga pagbabagong gagawin sa ating channel dito at ang ating Facebook page. Ayun. Actually, ang YouTube po na Robatology is sa June pa, ang 8 year. Pero ito po ang 8 year ang Robatology Facebook ay ngayon ng February. Okay po? So, yun. Maraming salamat po sa inyo lahat. Si Robato sa inyo, ko sa mas. At mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology po more and more and more. Thank you.